Oh, ayun na nga.
Nasunog na nga.
Susugod na nga sa kusina na naman. <laughs> Buhay nga naman ang O F W. Walang ibang libangan. Pag, pagkatapos ng trabaho, pag-uwi sa bahay, diretso kusina. Yan ang mga buhay.
Pag solo, bate.
<laughs> Tapos, abangan ko yung pagkatapos ng luto ni Pare Koy. So, the next step, the next step yan, the next step.
Malasa na rin yun.
Wala na sila
Ano, ano bang luto?
Tigas yan. Tigas.
Pare, barbecue.
Mm.
Pork, pork, hula, barbecue.
<laughs> Pork ulam barbecue. Ayun yung aking luto ng aking pare dito, Pare Koy.
Pork luto, barbecue. Hula.
Yan.
Yan, pare. Kain lahat.
Mm. <laughs> Walang tapon yan, walang tapon.
Yan, lagyan natin ng konting seasoning.
Mm.
Para tapos konting margarine.
So, another, another food trip na naman dito sa kusina.
That's good.
Pag walang pasok, eh, ah,
Bukas kasi makikita mo yung baby mo. Kailangan magpagana ka, pare.
ah, paghahandaan. Mm.
Wala na pala tayo margarine, kaya eto na lang.
Eh, marmagarin pa doon, oh.
Okay na to, pare.
Hmm.
Oh, kayo na matouch. Pare, sinira mo na. Pag nasira ko na. Yun, duhan na. Tirang chamba, pare.
Eh, tsamba-tsamba sa atin, tayo naman walang pili eh.
Yun.
Tayo mga Pinoy walang pili eh.
Mapapanood to ng kakain. Di ba mamaya kakain ko mga yan? Upload mo yan, pare.
Mm.
Taas laway.
<laughs> Baka mausog. <laughs>
Lagyan natin ng konting tamis. Mekos-mekos yan.
Mm, mekos-mekos na yan, insan.
Ayun, no?
Hindi mawawala yung...
Pare, pag kumita yan, bigyan mo ako, ha?
Oo.
Ayun.
Lahat, ay, lahat ng kita dito ay sa atin mapupunta eh.
Yung sinasabi ko.
Mm. Yan ay...
Sino may sinampay dyan?
Yan ay...
Sunog na to. Ayun, no? Ang ina, nag-ihaw, pare, sa kalan. Tingnan mo, sunog.
<laughs>
Ihaw sa kalan.
Yan ay nakita ng asawa mo, eh, kay masipag magluto eh.
Puta na, namumura ako noon.
Ah, ay pag, pagka bakasyon mo ulit sa Pinas, ay siya, diretso sa kusina.
Hindi, sa kwarto yun, pare.
<laughs>
Pag-uwi, magbakasyon daw sa Pinas. Di sa kwarto yun, oh.
Ah.
Matik yan. Oo. Pilipi. Nung kwan, kusina-kusina, kwarto yun.
Ay, saka na lang pag nagutom pala.
Ay, walang gutom yan, pare. <laughs> Kaya bago umuwi, kumain na agad dito ng marami.
Diyos mio. Mm.
Para pagdating sa Pinas, edi isang diretso ano lang. Ano nangyari na dito sa ano natin? Yun.
Ayos na yan. Ma- matamis na matamis na yan.
Tamis na, pare. Ah, hello po sa, ano, sa mga builder dyan, sa mga dumper. Mekos-mekos na yan. Yun, no? Para maglasang barbecue talaga, kailangan ilagay sa sunog. Putang ina, ano ba yan, pare? Oo, nasunog na nga, pare.
Pag summer, abangan natin pag summer yan.
Oo, pare. Kiss or slap.
Abangan ito.
Pare, puta, special to, pare. Napakaswerte ng kakain nito.
Mm.
Kasi hula-hula lang to.
Pa.
Nakakain na ako eh. Sila na yung nakakain nito eh.
Nung nasa Pinas ka ba, sino ba nagluluto?
Ah. Eh ako.
Oh, wala eh.
Tigasin ako eh. Asawa ko dati. Eh ngayon, pare. Ako na.
Mm. <laughs>
Kaya bahala na to.
Oo. Eh tayo mga Pinoy naman mahilig sa imbento ng luto-luto eh.
Oo, pare. Pero mas mahilig ang Pinoy sa mga hanap-hanap din. <laughs>
<laughs>
Uh, shoutout sa mga makakapanood dyan na taga Pepco, tapos builder.
Yan.
<laughs>
<laughs> Baka naman magka-bonus.
Baka naman no.
Mm.
Ad hoc, ad hoc.
<laughs>
Please.
Kahit mga fifteen to twenty thousand ay ayos na yan.
Yun.
Hindi na masama yun.
Sana all.
Sana all meron.
Pare, baka marinig ng ano namin yan, ng bisor.
Hindi, ikakat ko lang naman yan eh.
Ay, pag pagka narinig ng bisor namin yan, pare, wow, ang lamig, parang soft drinks. I give you ad hoc. Pare, ito yung ulam lang talaga. Tikmin, tikmin, tikmin.
Lasang ano na. Lasang...
Ayos.
Lasang pangkinabukasan na.
Hindi ko malasahan kung barbecue ba to o puta adobo. Minukulo. Yun eh.
Whoop! Dahil luto na. Ngayon, ipapakita ko na sa inyo ang luto ng aking kumpare. Kumpare ba?
Yun, oh.
<laughs> Pare ko eh.
Wow.
Ayan.
Yun.
Mga simpleng ulam lang.
Wow, ang lamig.
Mm.
Yun, oh.
Yeah. So, sa mga gustong matutong magluto ng mga putahe, mga kakaibang putahe,
Eh, pumunta lang. Yan. Yun, oh. Pare, oh. Uh, uh, uh. Wow, ang lamig.
nakakatas-katas na eh. <laughs> Nakakatakas na na. Ayan.
Yun.
Anong pangalan niya, pare? Anong pangalan niya?
Alin? Alin?
Ano yung pangalan ng ulam mong niluto?
Pork barbecue sa kalan.
<laughs> So thank you for watching. See you in the next video again. Bye-bye. Nyok, nyok.